Hi! Welcome na naman sa panibagong araw ng buhay ko. Charot! At eto na nga, itong tatlo nagkaisa, nagyayaan sila, nakakain daw kami sa labas. Itong dalawang mga girls, hindi nila alam kung saan pupunta. Pero ako, alam ko kung saan kami pupunta kasi sinabi na sa akin ni Joe. Kasi may yung tatlo na yan, may mga pa-G C G C pa yung nalalaman. Na alam mo yun, sila-sila lang nakakaalam. Ganon, may mga sikreto yan sila. Charot. At hindi talaga ito ang lugar na pupuntahan namin. Dapat doon talaga kami pupunta sa Hacienda Silang. Ganito kasi nangyari. Story time! Bigla kasi kami na wrong turn. Ganon. Umalis kasi kami ng bahay mga seven thirty ng gabi. Ngayon, dumaan kami sa Buwisan. Siyempre, mga madilim, ang daan, ganon. Kasi ang lusot nun is Silang highway na. Nag-west si Joe. At ito si Joe, pinagpipilitan niya talaga na ayaw niya dumaan sa highway dahil traffic daw. Dahil naranasan na kasi namin yung magva-Valentine's Day, sobrang traffic talaga kasi ang daming lumalabas niyan. Eh di ito na nga, nag-Waze siya. Gumamit siya ng Waze. Ngayon, may nakalagay doon left turn. Nag-left siya. Hanggang sa binaybay namin yung daan, nakarating kami sa Balete ng Silang. At ito na ngang nangyari, guys. Hindi na kami makalabas-labas ng highway. This oras na ng gabi, mag-aalas diyes na ng gabi. Paikot-ikot na lang kami sa Balete ng Silang. Sobrang nakakatakot talaga yung lugar na yan kasi gabi ng gabing-gabi na. Tsaka minsan one way lang, walang dumadaan na sasakyan. Doon talaga ako kinakabahan. Grabe ang kaba ko sa nangyari sa amin. At wala nang nakaisip na maka-video kasi ng time na yon. Kasi may dala pa akong baby ko. Pag yung isang daan ay makitid, magmum-, nagmumura talaga ako kasi grabe, nakakatakot talaga. Ang nangyari pa niyan ay yung Waze namin ay bumalik kami sa dati naming dinaanan. At doon na kami nagtaka. Ang ginawa namin, huminto kami sa isang lugar at hindi na kami gumamit ng Google Waze na yan. Lagi na lang left turn, left right, hindi na maintindihan kung saan kami liliko, pero hindi kami nakakarating sa pin-, sa pupuntahan namin talaga at hindi kami makalabas-labas ng highway. Natatakot na ako kasi mauubusan na kami ng gasolina ng time na yun. Ang ginawa namin, hindi na kami gumamit ng Waze na yan at nagtanong-tanong na kami sa mga taga roon na may dumadaan at may nakakasalubong talaga kami mga tao. At mag-aalas diyes na ng gabi, guys. Nagtanong-tanong na talaga kami kung paano kami makakarating ng bayan ng Silang. Para doon man lang ay alam ko na kasi laking Silang din naman ako nung dalaga ako.
At yung mga kasama ko sa likod guys, yung mga yan, nagro-rosaryo na yan guys. <laughs> Dahil kinakabahan na rin yan sa mga pinagdadaanan namin nung time na yon. Napaka-memorable talaga yung Valentines Day na yan at inaaway-away ko pa si Joe habang nagda-drive dahil ang tigas na talaga ng ulo niya at pinagpipilitan niya talagang doon kami dumaan. Ang sabi ko, sa highway lang tayo. Pero pinagpipilitan niya talaga dahil traffic-traffic daw. Ano nangyari? Lalo kaming natagalan. Alam niyo bang nakarating na na kami ng Perlas ng Silangan, yung pasyalan? Huwag din pala basta-basta na iniwala sa West-West na yan. Dahil ililigaw din pala kayo. Kaya nung nakarating kami sa highway, ayan, sa Balinsasayaw na lang kami napadpad. At hindi na kami tumuloy dun sa pinaplano nilang venue. Dahil sa puso't isipan namin ay takot pa rin kami sa nangyari nung pinagdadaanan talaga namin. Para bang minamaligno kami, ganun. Parang may sumama sa amin na ililigaw talaga kami. Parang ganun yung feeling namin nung time na yan. Napaka-memorable talaga. Kaya nung nakarating kami dyan sa highway, ayan, sa Balinsasayaw na lang kami kumain. At syempre, nag-enjoy naman kami sa venue dahil maganda naman yung venue na napuntahan namin at sulit naman at masasarap yung mga food. Kaya sa food na lang namin dinaan yung takot namin, binusog namin yung sarili namin, ganon. Habang kumakain kami, pinagkukwentuhan talaga namin yung nangyari sa amin. Hindi talaga ako makamove on at first time lang talaga nangyari yan sa buhay ko.